So, ayan na guys, ang panahon ngayon. Mainit na mahangin. Ayan, tag-init na. Guys, lalagay ko na yung sibuyas. Ayan, sabay-sabay na para <laughs> sa ano na lang. So, ayan guys, medyo toast na ang ating sibuyas at bawang. Lagay na yung mga paa ng manok. Ayan. So, yan na, lalagyan ko ng toyo. Tansyahan na lang natin. Oyster sauce. And then, paminta. Tansya-tansya na lang. Ayan. <laughs> And then, chili. Oh. Anghang yan. Oh, anghang. And then, yung pampalasa natin. Ayan. So, ayan guys. After that, lagay ko na yung Sprite. Ayun. Ay, grabe. So, ayan guys. Hintayin na lang natin na maluto. Ayan.